Shout out ya, Boy Tripping, subscribe, like and subscribe. All right.
Yun mga katripping, good morning. Ano na kami? Magkuha po kami ng mga gamit, no? Ay transfer namin doon sa may bahay kubo namin. Dahil dito ano, kwarto lang to, nangupahan lang po silang mama dito. So, punta na si mama doon sa Galas. Yun yo. Ano na ito, untiin na namin kunin yung mga gamit nila. Ano, munting kwarto. O, siya ay nanay. Yan. Sus ko. Tingnan natin yung sa loob yung kwan, yung mga gamit ko sa ano, yung mga tools ko. Kunin niyo. Ay, kini ma. Nandiyan na ni. Hindi rin po kami rin matulog kay bawa naman dito. Bawa na na dahil.
Ano na nila?
Ah, kanan himong lamisa.
Katulgan, hindi na kalinis.
Yun. Tingnan natin itong ano, ispatin natin. Baka may halas sa loob. Ayan oh.
Paasa na ka?
Asa? Asang kahon? Kini? Sige. Huwag gloves diya, ma.
Ah, so, wala yun.
Ah, karat.
Ibalik lang na.
Antay na ginagalakihan eh. Saan na yung gamit eh? Kini?
Bibi! Hindi mo na anak, be.
Buat kayo.
Bihawa sa bihawa.
Sa. Kiki. Ano ra? Ano ra? Kilid ra kay. Wala na kayo. Grabe na kayo eh.
Natumugaw pa si anong gunang nahulog oh.
Kini?
Kana ilaha man ang kuan sa bukton.
Ano na ni? Dami ng ano.
Pero na sa ako kay mo na imo na.
Gini.
Ano na?
Yan. Yung mga tripping. <laughs> Dami mga kain. Yung mga junk na oh. Ito. Yung mugs. Ayan, tingnan natin to. Oh. Uy, tawas. Kecaba na tadi. Alis. Snake.
Duha na sa bata. To dito na.
Dai ka, kuratan kini mo. Ang ka.
Ayaw na kay nila na.
Ito na.
Alkansiya na ko kayo.
Wala na nagamit. Ako gamito na. Wala.
Abot nila.
Butang dito sa. Ma, pati ko dribe, boss.
Ah. Ah.
Ano yung mga nigo? Tara, tanaw ang mga nigo.
Okay.
Ito na eh.
<laughs>
Tatay, ganun. Oh, oh, grabe.
Unsa man ka uk-uk ra man na.
Napanghadlok kayo paminawon. Iwa kayo. Sabi.
Kanang nasa sako. To, tas ilalom mo.
Yo, kasurod ha?
Kana kuha ako no na.
Kani? Kini sa kuha?
Oh.
Okay.
Tuwa di sa ilalom mga gamit.
Yan ha. Grabe.
Bibi, ambi, kay padaplin.
Tapos na. Mga sword, baka, ay mga sword. <laughs> Mga sword.
Diyan ka?
Mga kasword naman, mga katripping, baka mano na yung mga katripping oh. Baka ano mga ahas-ahas dito.
Birhang kuan. Sako.
Saan yung sako?
Kani sa kuan eh? Eh, kita ko. Kasi imo ara ni.
Patos. Patos ni. Matay ka ng mga kuno.
Sako to labay ni nan.
Kinsa na sapatos?
Dalo ni.
Dito sila ito, din labay din.
Kanang guba na ilabay na.
Kinsa man ni? Kuha? Kini kinsa ni?
Mga mana. Tapay mo sako oh. Tuwa oh.
Lagay na na.
Kana, muwa sa ilalom na.
Ang saom na ko ni pagkuha ni ron. Pati ka man ni.
Sige na.
Ay, taklob ni.
Walay taklob. Ikulob lang na siya kay
Yawa, ito galing ani ron di.
ikulob gani no kay ron di sudlan. <laughs> Patay hinaya kay patay na ka ba ng Oh, wala man na, limpyo man na oh.
Pero mag-video na ma. Eh.
Okay. Wala na.
Okay.
Kuha na tanan. Oh. Aron unsa nang naa diya sa ilalom? Pero unsa na nangatagak?
Sana. Ah, pa ma. Uga limpyoan na nila dre.
Wala na, sina.
Huk-ok na lang.
Gaulan naman pod.
Dagan pa man dari pero sila na nilimpyo ni gamay.
Ay, sinaraan ako naguba naman.
Uli na nato eh. Eh, itong siligan sabi. Diha natagak.
Hindi dalar.
Eh, nangahulog ng kwarta. Oh, dili na nila makitaan. Oh, asa man tong kuan? Oh.
Di ka nang sagbot sila lom no.
Ay, kikuyod na sa mga wakwak.
Naguyo din sa mga bagtok.
Ay, nak, ang dali, pangit-pangit na na. Labay na na. Sila rin limpyo ano. Guba naman niya. Wala na niya.
Hindi
Kaya mangita mo sila mga haplas dira oh. Kini kuan. Bracelet. Sa bata. Ano sa bata ni?
Itong gamito tong kuan ay kawayan. Lansang. Nara oh.
Hagbong. Mangita sila ani. Hagbong man.
Sabi na ka ng okay dito. Sus, itong ukupan eh.
Sila ko, ano, bibitahan din ko sila sa bata.
Oh, bata oh.
Da, sabi na. Wala na. Sila nang hawa na. Wala ra. Sila rin mo hawa na na. Mo naman lang na ikaon.
Yes, kita. Wala na lain. Ang ilang mga kuan dari butang gamay naman din eh.
Ana ra, gianam naman nila na kay bulingon.
Oh,
Limpyo man. Manglaba lagi nag ulan pod.
Karon
Manglaba man sila.
Sige.
Ay man ako laba pero wala Kuan.
Dala na PC. Dala PC. Dala na ito. Kore dala dito na.
Ano?
Ako na dala na ako na mahal na.
May pangita pa dito.
Wala na, wala na.
No, kuan na na silang kamot.
Okay, alright mga katripping. So, oh, dami na naming mga junk. No? Unti-unti naming mga nilinisan yung lalim ng katre o kama. So, ang daming mga basura dahil po sa ilaga o daga. So, yun. Unti-unti namin kukunin yung mga gamit ko dito, mga gamit ko dito sa aming kwarto. No?
Oh, linis-linis na before kami, oh, before silang mama ay umalis na talaga dito. So nangupahan lang po sila dito sa kwarto to. So yun. So yun lang po mga katripping, no. Yun ang aming mga kunting share na video. Linis-linis muna. Oh, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Peace out. Salamat sa panonood.